Magandang araw ulit sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. At syempre kung nandito ka na rin lang sa channel ko, panoorin mo ng buo ang video at intindihin mo buti. Sana yung mga ads, huwag nang i-skip sana, yung mga, lalo na yung mga short lang naman. Tulong nyo na sa, ano, sa channel ko. At pag-uusapan natin ngayon kung ang forty thousand pesos per month bang kita sa one thousand heads layer, posible ba? Computein natin, no? Para at least uh, yung ibang nag-iisip na magkaroon ng layer farm ay magkaroon ng idea, uh, baka sakali makapag-umpisa na. So, yung presyo ng feeds based dito sa amin, one thousand five hundred eighty-five. At ang selling price based pa rin dito sa amin, one hundred sixty ang small, one hundred seventy ang medium, one hundred eighty ang large, at one hundred ninety ang extra large. So, i-average natin, uh, one hundred seventy-five na lang ang gagamitin natin, no, sa selling price. Para makuha natin kung magkano nga ba ang kikitain ng ano ng uh, layer farm mo na one thousand heads at uh, nasa ninety percent production ang layer mo halimbawa. So ilang pieces ng itlog ang maiitlog nila araw-araw? O nine, one thousand times ninety percent is nine hundred pieces, no? Tapos yung one thousand five hundred eighty-five na presyo ng feeds ay thirty-one pesos and seventy centavos. Pero kung bibilin mo yun ng per kilo lang, pero imposible namang one thousand heads ang ano mo, <laughs> ang uh, layer mo, eh bibili ka ng per kilo, mas mahal. So uh, thirty-three pesos or thirty-four pesos ang per kilo niyan kung retail price ang pagbili mo. Pero syempre, mas i-advise ko na kung one thousand heads layer ang uh, alaga mo, eh di syempre magba-, mag-per bag ka na lang. Oo, para mas makatipid ka. Tapos yung selling price, uh, one hundred seventy-five, no? So divided by divided by thirty yon, eh, ang per piece niya five point eight three. five pesos and eighty-three centavos ang selling price ng itlog. At ang cost of production ng per piece ng itlog ay three point eight seven. Paano natin kinuha yun? <laughs> Di ba? Nag-advance na tayo, pabaliktad, no? O, so wag kayo mahihilo, ano? Kasi kung ano yung maisip ko, yun yun. Ngayon, kung ano, uh, para hindi tayo mahilo, umpisahan natin, nine hundred. <laughs> uh, so, umpisahan natin, no? Doon sa ano, yung, yung presyo ng ano, ng feeds, uh, kasi one, ang kakainin ng one thousand heads ay one hundred ten kilos. Kasi one hundred ten grams per head per day, di ba? Times one thousand heads, eh di one hundred ten kilos. So, yung one hundred ten kilos times thirty-one pesos and seventy centavos ay three thousand four hundred eighty-seven pesos per day nila. Yun. Ngayon, kung i-divide mo yung three thousand four hundred eighty-seven Uh, tie, ay divided by nine hundred, no? Kasi ang three thousand four hundred eighty-seven, yun yung cost of production mo per day. Ngayon, i-divide mo dun sa nine hundred pieces na itlog na na-produce nila, ang magiging cost of production mo per piece of egg ay three point eight seven. At kung napansin ninyo, hindi ko na kinompute yung, uh, feed conversion. Hindi na ako dumaan dun sa feed conversion. Sinortcut ko na ang computation. Kasi, yung feed conversion, uh, kung ninety percent, siguradong ano, siguradong maba-, mababa lang ang feed conversion dahil mataas ang production. So, hindi na ako dumaan doon. Ang tinitingnan lang natin kasi ay yung, uh, cost of production per piece para makuha natin yung, uh, kita ng yung nine hundred, uh, eggs every day, no? Yung in a month. Yun. So, kung, uh, kung ang cost of production mo per piece of egg ay three pesos and eighty centavos, eighty-seven centavos, at ang selling price mo ng per egg ay five point eight three, no? five pesos and eighty-three centavos, magkano ngayon ang kita mo, uh, or markup mo per piece of egg? So may, may markup kang one peso and ninety-six centavos per egg. So magkano ang total markup mo doon sa nine hundred, uh, eggs, no? nine hundred pieces of eggs. Siyempre, yung total markup mo in a day ang pinag-uusapan natin. So kung ang markup mo per piece ay one point nine six, one peso and ninety-six centavos times nine hundred equals, meron kang, uh, one thousand seven hundred sixty-four na total, uh, na markup doon sa, uh, isang araw. Ngayon, dahil isang buwan ang kuno-, ang kinocompute natin, edi i-times thirty natin. So, one thousand seven hundred sixty-four times thirty days equals fifty-two, uh, fifty-two thousand nine hundred twenty. So, itong fifty-two thousand nine hundred twenty, ito ngayon yung gross income mo. Ngayon, dito sa gross income na ito, ay babawasin mo pa, syempre, para magkaroon ka ng net, di ba? Babawasin mo pa yung, uh, halimbawa, nag-labor ka, may laborer ka, no? five thousand ka mo na lang. Tapos, yung medicine mo, five thousand, halimbawa. Yung miscellaneous mo, uh, gaya ng, uh, gas mo, yung pagkain mo, pag lumalabas ka, di-deliver. Uh, tapos, yung tubig mo, sabihin mo na lang five hundred. Ah, so, yung ilaw mo, sabihin mo na lang two hundred, no? Ah, kasi mura lang naman ang, ah, kuryente. At saka kung napansin niyo pala, no, yun dun sa mga nakapanood ng, ano, nakapanood ng video ko na yung fifty heads, nilagay ko dun sa ilaw, one thousand yun eh. So may nag-comment, natatawa ako <laughs> kasi, ah, uh, kung example lang yun, oo, example, one thousand yung ilaw, sinabi ko dun, no? Eh, iyon, Binigyan ko lang naman ng allowance dun sa halimbawa, kasi usually pag backyard farm kasi, no, eh yung fifty heads, saan mo ikakabit yung ano mo, di ba? Saan mo ikakabit yung kuryente mo? Eh di ba sa household mo? Di ba dun sa bahay mo? O eh di kasama lahat yung bill mo doon, yung bill ng ano, ng ref mo, bill ng ano, so nakasali doon. Ah, paano mo kukumpitin yung kuryente mo na nakahiwalay doon, ay na nakadugtong doon sa bahay mo, di ba? So yun, kasama na yun pati doon sa yung bill ng kuryente mo doon para uh, ipinakita ko lang doon na kahit na nakasama na doon sa ano, doon sa uh, bill ng kuryente mo doon halimbawa, eh at least may kita pang may, may kita ka pang konti doon, no? Ah, so ito, uh, kung halimbawa kasi ang one thousand baka ano na, hiwalay ka na doon sa ano, hiwalay ka na, hiwalay na ng lote ito, so meron siyang sarili, no? So uh, halimbawa sabihin mo na lang two hundred yung kuryente mo, no? O edi magkano lahat yun? five thousand, five thousand, two thousand, di twelve thousand, ano? O di tapos five hundred yung tubig, uh, two hundred, so twelve thousand seven hundred. Mm. At kung meron ka pang ibang expenses, hindi ko alam yon. Basta yun na lang babawasin natin dun sa fifty-two thousand nine hundred twenty. So ang magiging ano mo, suma total mo, yung magiging matitira, no, ay forty thousand two hundred twenty. Di ba? Kasi fifty, fifty-two thousand nine hundred twenty minus twelve thousand seven hundred, so forty thousand two hundred twenty. May sumobra pa dun sa four thousand, eh, forty thousand na sinabi ko. <laughs> So yung, yung two hundred twenty, eh di bahala ka na kung ano sa ano bang expenses yun. <laughs> O basta gano'n. So yun ay example lang naman. Parang rough estimate mo lang yan, ano. Kasi hindi naman ibig sabihin na kinompute natin ang uh, income mo dyan sa one thousand layer ay one thousand heads layer, ay yun na yun lagi. Uh, meron yan, uh, parang undulant yan, no? Babataas, babataas, ganon yung magiging kita dyan sa one thousand heads. At saka kahit ilang heads yung hawak mo, magiging babataas, magiging babataas yung ano, yung kikitain mo. Kasi nga, pabago-bago ang presyo ng feeds, pabago-bago ang presyo ng yung selling price, at pabago-bago rin syempre ang egg production mo. Kasi syempre kung mas mababa ang egg production mo, mas mababa ang uh, kikitain mo kasi mas kukunti ang ibebenta mo, 'di ba? At mapapamahal ka sa cost of production mo kasi yung ano, ang kakainin nila ay the same pa rin na one hundred ten grams per head per day na kagaya ng kinakain ng mga nagpo-produce ng ninety percent, 'di ba, na egg production. So sana may ano, may napulot kayong idea dito, nagkaroon kayo ng kaalaman. At sana, no, huwag niyong kalimutang mag-like uh, at saka mag-subscribe dun sa mga bago na nandito at yung mga pabalik-balik, mga lahat ng mga subscriber ko, uh, salamat sa inyo. At saka salamat pa rin sa mga patuloy na nag-share sa mga videos ko at saka yung channel ko. Thank you very much. At sana, ano, pagpalain tayong lahat.